Nasa taas tayo kanina, di ba?
Mm. B, C, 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 yun.
C, C. Yun.
C, C, C.
Marita Luz.
Diyan kami pumunta ni Gang.
Gusto hindi din bumalik ulit. <laughs> Sabi ni Enrich, "Wow, Hong Kong ka na naman." <laughs> Sabi ni <laughs> Dapat sa birthday ko, eh, fully, ano sila, sa, ano ba, sa office.
Kailan pa pupunta ulit? Ito nga dapat kanina lumabas.
Oo. Tapos, ano pa?
From MTR sa taas, no?
Mm. Tapos sabi ni Dindin, "Bakit? May trabaho na ako eh. May sarili na akong pera. Kaya ikaw, mag-aral ka na mabuti para magkaroon ka rin ng trabaho at magkaroon ka rin ng sariling pera. Makaalis ka rin." <laughs> Sabi ni Enrich, "Wow." <laughs> Wow.
Ayun na, 3. Ano?
Ay, 3, 3, 3. Ayun na, dali.
3 ano?
3:30.
3:30?
Hmm. Sorry. Sorry, gang. Sorry. Bye-bye.
Sorry. Naumpisahan na kasi kanina, sorry.
Sorry. Naumpisahan na kanina. Tuloy-tuloy na yan. October 1 ngayon. <laughs>
Sorry.
Hanggang matapos ako October. Ah. Oy, mahabang pila.
Sorry.
Sorry.
Puro siya pupunta rin siguro sila doon.
Ayan o, may parating na oh.
Meron din ba
Ay, yun. Magkano kaya?
Ayun lang.
3:30, magkano? 13 o 8?
13. Visitor 13 80.
Tayo bababa.
Tsing Yi Station. Ayan na, gang. Tapos, gusto mo magantay pa doon, gang? Sige, puka doon, gang. Aray. Aray. Oy, babae ang driver, oh. Babae ang driver. Babae ang driver. Oh. Babae, babae ang driver, gang.
Kasi ano, Park Island, yung pinaka Pinakadulo tayo.
Uy. What? Dito tayo, oh. Dito tayo. Dito ganggang, dito ganggang. <laughs>
Hindi pa naman doon.
Hindi na. Kasi linya, isang linya tayo, ah.
Tignan mo, sila pumunta doon. Tama lang yun.
Ayan.
Pinakadulo tayo, no?
Ayan sila.
Saan tayo bababa?
Pinakadulo. Sure ka, dulo ha. Bahala na, no? Umpisa na tayo magligaw-ligaw.
Baka yung mga girls pupunta rin sila doon.
<laughs> Ayan na, gang. Yes, bye-bye.
See you soon.
See you soon.
Yung sasakay ng ferry, kala mo yung para.
Parang dyan tayo pumunta dyan doon sa park.
Ano nangyari? Ano nangyari sa ilong?
You are here. You are here. Walk to there.
Ito yung Noah's Ark, oh.
Where? There! There! There!
Ibig sabihin, oh, yun.
Oh, 10 minutes walk.
Tara.
Okay lang.
Magbabad na tayo. Magbilang na tayo. 1, 2, hanggang 10 minutes.
Tara.
Tara.
Hello guys! We're exploring Mawan.
Kita mo yung parang
Ay! Oh my God! Ang ganda-ganda! <laughs> Oh my God! Ayan pala yun! Kuha tayo dyan ng talaba! <laughs>
Maputik yan.
Ayun yung bridge na makikita ko ang London Bridge, oh.
We are here now in the...
Ah, yan yung San Manico Bridge! <laughs> Sabi ni ano, ayun Noah's Ark! Ayun oh!
Yan yung Noah's Ark.
Ayun pala, hindi pa nakapunta dyan!
O di pasok ka.
Oh my God!
Pwede tayo maglakad doon.
Mm-mm.
Minsan punta tayo doon, magpunta pero wala ka ng party, magkano babayaran mo.
Ay, ang dami ganda ng view, oh. You know?
Yan yung pag nakaupo ka doon, yun ang makikita mo.
Tapos saan tayo lalakad, gang?
Dito.
Mm. Tara, salamat. May payong akong dala.
Asa na yung iPhone?
<laughs>
May iPhone siya. Ay, picture tayo dito.
Love Park Island. Sige, Rose.
O, dito tayo lahat. Huwag na kaya mag-ano na yan. Dito na nga yan. Wala na makikialam sa atin.
Iharap, ano eh, ano mo kasi ang pagbasa is baliktad.
Yan.
Iharap mo. Iharap mo doon.
Turn around. Kasi di ba pagbasa nito,
Yan, yan.
Sumunod ka sa director.
Oo, kasi ano, mababaliktad yan talaga.
baliktad to eh pag naka-front lang.
Yan.
Uy, upo.
Ang palakad ah.
Oh.
Ang init.
Palis pa doon.
Saan ka ba?
Okay na dyan. Okay na.
Anong tama ng dedo ko?
Ah. <laughs>
Anong tama ng dudo ko? Dudukutin. <laughs>